You tell me you're scared. You tell me you're weak. But I know you're stronger than what you think. And I know it's hard. Yeah, I know it's rough. But we'll make it through. And I'll back you up.
Good morning mga kalok. So ngayon papunta na kami sa sa pier mismo. At para papunta na kami ng Paoay. And so on board na kami, papunta na kami muna ng Punta Verde ba una o Blue Ridge?
Blue Ridge.
Ah, Blue Ridge. Tapos Punta Verde and then Cape.
Oo, huli yung Punta Verde yata.
Ano na?
Huli yung Punta Verde.
Huling Punta Verde. Okay.
Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death.
Yan mga kalok, so ang unang island namin na pinuntahan na yung Blue Ridge. So ayan si Missus Ayan yung mga doggy. Kasama namin, oh. Nahulog yan, lasing. So yan, so all duck, nakandito na kami ngayon sa Blue Ridge. So iikot tayo at mamaya papalipad tayo ng drone para mapa makita natin yung mismong top view ng Blue Ridge. Alright, let's go!
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh. 'Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
So ito sa mga island na pwede nyong puntahan once na nasa Santa Ana, Cagayan kayo. So ito yung mga ino-offer rin nila na tawag dito na island hopping. So tignan natin yung sand dito. So hindi siya talaga purong sand dahil meron siyang mga corals, ayan, or mga seashells sa gilid, ayan, oh. Pero kung titignan nyo, ito yung mismong sand. Ayan. Diba? Hindi siya white sand pero ayan, brown. Parang light brown. Ayan. Kumbaga iba pa rin yung buhangin ng Boracay ba. Pero maganda lang dito kasi may mga rock formation na makikita, pwede nyong picturean. Kumbaga nga, Instagrammable yung lugar mismo. Ito yung mismong sightseeing nila. So yan, ang daming rock formation dito. Napakaganda ng lugar. Ayan o. Sino nyo? Diba? Stig.
Ay, malalim.
Ayan. Ito, maganda dito yun. Oh. Grabe. Grabe, parang ganda dito, par. <laughs> Ano. So yun, mga kalokso, nandito na tayo ngayon sa Palau. Palau Island na to ngayon. And mami ko ay. Eh. So ayan pa rin syempre. Yan pa rin yung mga kasama natin. Mga turista. <laughs> Ayan. So ayun, uh, maglalakad tayo ngayon doon sa mismong tuktok. Makikita nyo na yan, yan. Papanikin natin yan.
You tell me you're scared. You tell me you're weak. But I know you're stronger than what you think. And I know it's hard. Yeah, I know it's rough. But we'll make it through. And I'll back you up.
Sa mismong island ng Palau, merong opisina ang D E N R. So yan.
So ano kaya itong mga to, pang mga cottage, mga storage siguro nila to. Yung mga pahingahan. Yan, mukhang mayroon pa dito ng entrance, syempre. Briefing. Yan.
Ay, ganun. Sino magpe-prenup sa inyo?
Yan, so ito yung mga services na pagdating nyo dito sa Palau. So ayan yung mga guide fee. Yan. Yan, so balik na kami ngayon. So ito na yung start ng trail. So I don't know. Ate, ilang minutes kung, kung tutuusin?
Um, fifteen to twenty minutes, sir. Depende po yun sa bilis ng pag uh, may hagdan po siya na four hundred thirty-seven steps po.
fifteen to twenty minutes. So yun, four hundred thirty-seven steps na hagdan. So all the way po hanggang po, hanggang sa taas na po yun.
Opo.
So four hundred fifty-seven.
Bale yung
So cardio. Ready natin ang cardio <laughs> dahil wala ako nun.
yung taas po ng bundok, sir, one hundred ten meters above sea level po.
one hundred ten. one hundred ten meters above sea levels.
Uh, meters po above sea level po.
So sabi ko na nga ba eh, dapat nagpalipad na lang ako ng drone eh. Kasi yung drone ko maabot ng four, five hundred meters. <laughs>
Uh, dito po muna tayo.
Dito pa lang, naghihingal kabayo na ako.
Uh, lakas ng bagyo, sir, nasira po yung ibang letra po ng Palaui Island.
Yun, sabi ni ate, kahit low pressure lang yung bagyo na pumapasok dito, grabe na yung nangyayari. So kaya ang mga puno dito hindi masyadong lumalago at lumalaki. Dahil nga nasisira na, nasasalanta ng bagyo. So ayan, makikita nyo, kahit yung signage ng Palaui Island nasira dahil sa Marce. Ayan, nasa kalahati na daw tayo. At mukhang kalahati na lang din. Tutukod na ako. <laughs> So kung mapapansin nyo dito sa likuran ko, talagang well-preserved pa talaga yung lugar. Dahil nga inaalagaan to ng D N R. Bawal magputol ng puno at manghuli ng mga wild animals here. Yung sabi ni Ate Venus.
Ay, dapat talaga. Exercise na. Alam mo yung feeling na pupulikatin ka na. Ganun. Tapos ang paghinga ko ang lalim. Pero siguro, mawawala naman yung pagod mo pag ganito nakikita mo. Grabe, ganda talaga. Te, te, bali, ano yung ano to? Anong tawag nyo dito?
Sundial po. Yung orasan po nun, base po sa sinag po ng araw.
Ah, okay. Okay.
Yan naman po yung balon po nila nun, sir. Bale, tubig ulan po yung tubig niya. Yung iba po, ma- ginagawang wishing well kaya may mga barya po dun sa loob.
Ah, okay. Barya. <laughs> Nadudumi na.
Air po niya nun.
Ayan. Eh, dinisenyo ni Inyero Magin First, E-First ayon sa plano ng mga parola. Yun, no? eighteen ninety-two.
Opo, eighteen ninety-two po na natapos.
Natapos siya. Generator house.
Bale, may luma pa po dyan.
Ito, itong mga nakataon na to. Oo nga. Generator house. Ayan, generator house. Yan yung mga lumang generator. Ano? So, ibig sabihin, may tatlong generator dati dito. Isa na lang. Ito yung mismong lighthouse. Pero ngayon, ang nagpapailaw na lang sa kanya ay solar.
Opo, sir. Active pa po siya. Ah, mag-ilaw po ng
So, hindi pwede daw puma-, pumanik, sabi ni Kuya.
solar po yung nagpapailaw. Hindi po hinahayaan ng Coast Guard na mawalan ng ilaw, sir, kasi mga senyales po ng barko na dumadaan po dito.
So, habang tumatagal, niyayakap na lang siya ng kalikasan, no?
Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death. You tell me you're nervous. You say you're afraid. I wish you could see that I think you're brave. And if it all falls, if it all breaks, I'll still be here. We'll fix these mistakes. Wherever you're going, I'm going to.
Yan, so pababa na tayo. Ah, success!
I'll follow you black and the blue.
Naila-, nalakad ko o napanik ko yung one hundred fifteen meters above sea level. one hundred ten yun.
Whatever the mountain, we'll climb to the next.
Sumobra pa, one hundred ten lang pala. Napakaganda oh.
Honey, I'm with you through life and to death.
Meron bang ganito sa Maynila? Wala. <laughs>
Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death. Honey, I'm with you through life and to death.